Hi guys! Ah, ito nga pala yung Barangay Wakas. Ah, dati, nung ano, nung hinanap ko yung nanay ko, bali dito sa lugar na to, dito ko siya natagpuan. Dito rin ako nag-aral, bali ito, sa may Barangay Wakas, dito ako nag-aral. Bali guys, tagal na akong hindi nakakapunta dito. Bali ito. Ito yung sana gusto kong pangarap na mapagawa. Kita niyo naman ito. Pero hanggang ngayon, hindi pa ito ginagawa. Kasi nga, wala daw budget. Ito, guys, bali ito, bumabaha to. Tumataas yung tubig na to. So, dati hirapan kami pumasok dito. Kita nyo naman, bumabaha yan. Pag once na tumataas yung ano, yung tubig nito, lalo na pag may bagyo, hanggang dibdib yan. So, hirapan kami pagpasok nun. Bali, sana, pagbalik ko sa ulitin, sana maging ano na to, maging kalsada, para naman yung lahat ng mga nakatira dito sa dati kong tiniran dati, ay hindi na mahirapan na makapasok. Bale, ito nga. Ito guys, yan. Kita nyo naman. Yan. Bumabaha po yan. Dito po ako nag-aral ng elementary. Bali, dalawang taon din ako napanatili dito. Dito rin ako nakaranas ng hirap ng buhay dito sa Barangay Wakas, Tayabas, Quezon. So tara, halika. Sama kayo sa akin. Sundan niyo yung aking pupuntahan guys. Bali, dito nga pala, may... dito kami lagi nagbabanding ng mga barkada namin. Dito kami lagi nagbabanding ng mga kasama namin. Masarap dito. Sana makapunta kayo dito guys. Hi. Kasi dito, masaya ka dito. Kahit wala kang, kahit wala kang ano, pera, makakasama mo na sila. Thanks.